Viral na! Bea Alonzo inilabas na ang sex video ni Dominic Roque kasama ang politikong kabit nito. Bea nag-iiyak. Kontrobersyal pa rin sa social media ang hiwalayang nangyari kina Dominic Roque at Bea Alonzo, kung saan ay mas lalong painit ng painit ang mga lumalabas na balita tungkol sa mga ito. Matapos batikusin ang pagkatao ni Dominic Roque na iniuugnay pa sa isang politiko, na ayon pa nga sa balita ay niregaluhan pa raw ito ng mamahaling sasakyan at condo unit. Hindi maikakaila na di mas hamak namang na mas mayaman daw si Bea Alonzo kaysa kay Dominic Roque. Hindi rin ito aktibo sa showbiz di gaya ni Bea Alonzo na malimit gumawa ng mga pelikula. Unlike kay Dominic Roque na ang tanging endorsement lang daw ang pinagkakakitaan nito. Ito raw ang nakikita ng marami kung bakit nasasangkot ito sa mga bigating tao ngayon. Kaya raw siguro napilitan na rin ito na gawin ang mga bagay na hindi tama. Hindi kasi lingid sa marami na may pagkasosyal ding babae si Bea Alonzo, kaya ganoon na lang din ito kadesperado na gawin ang mga iligal kagaya ng mga binibintang daw sa kanya ngayon. Ngunit kabaliktaran man ito ng iniisip ng iba. Dahil ayon sa iba ay karelasyon daw ni Dominic Roque ang politikong iniuugnay sa kanya at nagbibigay ng malalaking halaga sa kanya. At dahil sa mga pangyayari sa hiwalayan nila Dominic at Bea ay natuklasan pa raw ng kampo ni Bea Alonzo ang mas malalaking ari-arian pa ni Dominic Roque na pagmamayari daw nito at bigay raw ito ng politikong ito. Hindi naman sukat akalain ni Bea na may tinatagong ganito si Dominic Roque na mas lalo niyang ikinagulat.